So guys, maglalaro kami ng pulbo kasama yung may-ari nitong vlog na to. Talaga? Hindi, charot. May gagawin tayong kalokohan sa may-ari ng cellphone na to. Ipaprank natin siya. So, anong prank? Anong prank? Anong prank nga ba? So, pala, pababa na siya. So, pa-prank natin siya na parang pagtiripan natin siya para mainis siya. Parang annoying. Basta ganun. Ayun na siya, bye-bye! So, hi guys!
Hi guys!
Maglalaro tayo ng Pulbo Challenge!
Hello tayo ng Pulbo Challenge!
So, maglalaro nga tayo ng pulbo eh. So, i-explain lang natin sa kanya kung paano to laruin. So, ayun na nga. I-explain ko sa'yo to, itong ano na to. So, nagets naman niya na kaagad, kaya i-start na natin! So, i-ready na natin siya. Lagyan mo na muna dito. So, bilis. Parang kasi ito. Yan. Kita niyo naman kung sinong talo dyan. Baka bulag pa kayo dyan. Pag hindi nyo ito nilike, at dapat mag-subscribe na kayo. Start na natin dahil pang dada.
Oh.
Bato. Uy, ganito.
Bato, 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 bato.
To, bato, pick. Oh no! Go, be. Kahit ano, kahit madami. Uy! Bili,
Ako na.
<laughs> Pag wala ayusin, ganyan lang.
Tuloy mo ako.
<laughs>
Matanda na.
So,
Matanda ka.
oh, sige, babawi ako sa'yo dito.
Joke lang.
Bilihan mo! Bilihan mo! Uy, magpakita ka dito.
Bato, bato. Ay, guys.
Yan. Bili.
Bato, bato, pick.
Meow, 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 meow.
Kontian ko lang.
Meow, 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 meow.
Yan.
Yan, pwede na to. Ganda.
Matanda na.
So, ano naman? Bili. Magpatalo ka.
Bato, bato, pick.
So, it's time na po. Ako, huy, ako na. Nabaliw. Ilapit dito ka. Ilapit mo. Ilapit mo yung, look, mais ka.
Ako isang aso.
Yan. So, isa pa, bili. Mabilis, mabilis na to.
Bato, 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 pick.
Bato, bato, pick. Talo. Taba, bili, bili mo, kasi oras. Bili, bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Uy, bili mo, lagyan mo na ako na. Bili. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Go, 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 go. So, ako naman. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Talo ka.
Ano ba? Ikaw kasi.
No. Uy, mahina.